Yan, mag-ihaw tayo ngayon, oh. Ihaw, ihaw. Mag-ihaw tayo. Ihawin natin tong liempo. Sarap! Mag-ihaw tayo ngayon. Oh, sarap mag-ihaw. Oh, di ba? Oh, baliktarin natin. Gimas. Ngayon, tagpupulutan tayo. Nagimas. Sarap. Ito na yung naihaw. May konti pa lang, konti. May ada nakset. <laughs> Di ba? Marami pa. Adu pay ti lutuin tayo, nay. Nay, nay, di tami baba na, wa, nay. Pangato mo na. <laughs> Konti pa lang, oh. Wow, sarap. Sarap ng ating ulam ngayon. Inihaw. Dinakdakan. Meron pa natira. Malapit nang matapos. Taba, tani, taba. Ayaw ko yan. Yun ang masarap. Oh, lapit na matapos. Oh, wow.
Saan malpas kaya
Yan na yung ating lulutuin. Oh, woo, woo, woo. Kamay mo. Ano niya, Jai?
No. Di bangus pa kaya?
Dapat bangos? Oh, sarap, oh. Mano di bangos?
Dua.
Wow, sarap. Di na kahit kain tayo. Boy, ano ni naluto tini, boy? Kwempay, boy. <laughs> Tani, tani.
Limpot man.
Yan, sarap. Oh, konti na lang. Malapit na. Dagita tiniwas na yun, nagigit na taba na. Ne, malapit na. Sarap. Oh, di ba guys? Malapit na. Oh, malapit na. Malapit na tayong kakain.
Balin natin. Balin na.
Balin, balin, balin. Wow, sarap. Oh, dami na, oh. Marami na tayong kakainin. Pulutan. Joke, kainin natin, ulam natin. Sarap. Oh, ang dami. Sarap. Ang aking niluto, niluto namin na inihaw na liempo. Wow, sarap.
Pakita mo yung nagtuto.
Halina kayo't kain tayo. Yan ang gwapitong nag-ihaw. Yan. Yan, maalala nyo guys, maalala nyo yung post ko kung sino yung nahiga sa gate, sa simento. Yan, ang gwapo.
Tignan nyo ang mukha niya.
<laughs> Yan, nahiga sa simento. Wow! Kain na tayo. Halina kayo't kain na tayo.